Bonalok! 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 So ayan, good morning, good morning mga kasisi. So welcome back sa another morning na naman. Another Sunday morning na naman. Lakaran ngayon. Another vlog na naman ang gagawin natin ngayong Sunday na to. So ayan mga kasisi, isa-shoutout ko itong taga Mati. Shoutout natin mga kasisi, Waragod, Atone, Bonalok! Let's go! Yeah!
Rax ng Mate.
It's maklas na. Okay. Ayan guys, salamat. Okay, ride safe daw sa lahat ng mga magbibiyahe ngayon. So ayan mga kasisi, going kami ngayon ng Laak. So doon kami mamimigay. Collaboration lang gihapon ni siya. Collaboration, all riders magsasanib pwersa na naman para sa isang malawakang charity sa school ng Kaligutan in Laak. So ayan mga kasisi, antabayanan nyo kami sa aming mga gagawin ngayong araw na to. So hanggang mamaya. Shout out guys! Waragod, ato ni! Okay. Guys, so nandito kami ngayon para magsanib pwersa na naman sa isang malawakang charity na ginagawa po namin dito sa school ng Kaligutan Integrated School. So ayan mga kasisi.
Ay, kung wala dyan sila, mao gyud dapat dili malimtan. Sorry po, nakaligtaan ni ma'am. Okay, so let's move on to our guest for today's event.
Nagbibenta na si ano, L ng kanyang merch.
I-mention na nako kaisa ha, tapos kindly raise your hand or wave na lang sa amoa or sa tanan po. So let's start with the mga hugot ni Snow. Kuya Jet Motovlog. Yun. Lakwatsero Maestro. Hala.
Bunalok!
Why maestra, sir?
Ah, si Mark.
Jam Motovlog. Wow. Hugot Rider. Hugot Rider.
Ay, there! Suroy Tabay!
Nasa likod.
Okay. Ano ito? Clad Rider? Clady Rider? Clady? Clady Rider. We also have Mommy Young. Wow, so pretty. Then we have Jeric Moto Vlog. Wow. Suzuki Hera. Wow.
Suzuki Hera, Hera, Hera Suzuki.
Rider Moto Z. Rider Moto Z, very good. Nana sa likod si Sir. Ace Moto Vlog. Ace Moto Vlog. Pitik ni Buddy. Wow, murag daghan tag mapiktan ani ron. Louie Moto Vlog. By Grisel. Louie Moto Vlog. Next is Tacho Win TV.
Mamaya, magpapabunal nok ako sa inyo.
El Maestro Vlog.
Bunalok.
Suroy ni Juni.
Sticker? Wala pa may sticker na ko?
Cam Kitty Peya. Or correct me if I'm wrong, is Paya.
Gani.
Next is Biyaheng Ikaw ug Ako.
Wala pa, wala.
Wow. Run for Peace.
Wala siguro ko sa listahan. Sama ra na.
Run for Peace.
Gamay ra man. 40 ka club.
Fred Rider Moto Vlog. Pasyal ni Akira. Wow. Lady Rock Z. Wow. Okay, Inday Mori.
Oh, asa si Timore?
Ay, 500. Hello po. We have Marites Moto Vlog.
Sticker, pangdagdag namin dito.
No worry. Tagasan eh.
Bubbles Moto Vlog.
Davao, Davao.
Okay.
ST Zone.
Bunalok! Waragod ato ni. Ayaw kasuko. Let's go! Bunalok. Bunalok. Ayan guys, magbibigay tayo ng sticker sa Team Pogi Riders Davao.
Ikaw na ako isa-isa kay murag daghan man kaayo mo. Unya wala ko pangutana sa inyo ha.
Yehe, Bunalok!
Salamat kayo nga daghan kayo diri. Para nako, imbes kay kami lang tulog. First time pa nako maapil og kining mga yunani kay wa gyud ako damha nga og ni kuan pa nakaanad og isa nga giluwa nako mo na nga nahimo pa jud kong PTA president mo na first time na ko naka-attend og yunani, so na-enjoy ko, nalingaw ko sa
Ma'am, ikaw na magpapilit, ma'am, ha? Tapos, ma'am, isa lang, ma'am, papilit, ma'am. Tapos, ma'am, maglagay ka dito, ma'am.
Oh guys,
inyo ha.
Ah, okay.
please.
Na head nga nadisgrasya, so sorry kayo ana nga kanang panghitabo Wala man ako na sa gituyo.
So ayan, atong ipapilit sa ilahang ano.
Nya kanang sa ako nakita nga bisag unsa kalayo, magpasalamat ko sa kadaghan nga mga eskwelahan nga inyong giadtuan, isa mi sa inyong napusuan nga inyong hatagan og kining mga kanang 20.
So, ayan. Yay! Nakadikit na tayo. Apila mo ha.
Team Pogi Riders Davao!
So, wara god, ato ni.
Bunalok! Let's go!
O pa ba, mawad-an? Kini, murag nakakita ko, asa ni? Hi guys! Okay. So, okay guys, taga-asa mo?
Taga Davao, DXGN, shout out kay Father Richie, Sister Rica, ug tanan mga taga DXGN and Davao City Herald, Archdiocese.
Okay. Okay. Let's go!
Bunalok!
So, hi guys! Taga-asa ni? Taga-asa ni? Davao Team Truck. Ayan, sila yung mga taga Team Truck. So, ato silang i-shout out. Kasi for the first time ko pa kayong nakita, no? Okay.
Nana ko sa TV.
So, okay. Ayan, tapok sa. So, mana ko. Shout out guys. Istorya ninyo yung ano. And then Munal Nok, let's go. Ha? Okay, shout out mga kasisi. Sige. Okay, 1, 2, 3, go. Okay guys, wala talaga tayong magawa kasi nga ang gusto nilang mangyari is yung pinapa-shoutout natin is Bonalok, eh sa kanila naman Bonal Bonale. So we have no choice, tanggapin natin ang kanilang Bonal Bonale. Okay. Thank you kayo guys. Ato ang meet up, manghatag og sticker sa inyo. Truck Davao. Okay, thank you guys. So hi mga girls. Hi, hello. Anong ano to? Anong Team Pogi pod?
Rider.
Hello, oy. Okay, mga kasisi, mga kasamahan kong leader rider. Hi, hello.
Go. Team Pogi Riders Davao Bonalok.
Let's go! Okay, thank you. Okay, dere nga team, taga-asa ni guys? Davao. Davao. Anong pangalan? Takbong Pogi. Wow.
Takbong Pogi! Bunalok! Let's go!
Okay, thank you guys. Crowley, shout out!
Let's go! Bunalok! Let's go!
Sa A4, bahala ng mga long bond paper diha, di kayo mapansin tungod kay ang prescribe nga gikan sa central office A4 ang amoang gamiton. Apan sa tinuod lang, mas gwapo ko niya. Atik lang, ako'y nagunit sa mic, ako ano ni. Bitaw, kita nga mga riders, sa kanunay, magpadayon ta sa atoang mga advokasya. Kini si El Capitan the Mastermind. See you on 2022 para sa Iron Bat. Dire na nako ni-announce. We will be hosting again the Mindanao Motor Rally Adventure. Kana nga event sa mga wala kahibalo, mao gyud po na event nga magpabadlong ang mga rider.
Ay, they will be running for how many kilometers in a given period of time with series of checkpoints. Moagi man hinuon sila og mga checkpoints and they will be testing their endurance kung unsa sila o hangtod asa sila taman. Wala may mga students. Tama ba ko, Sir Harvey Rabuela, atong President, sir?
Shout out, shout out. Shout out ko sa GK Project of NB Man o sa Ram RGBI Riders.
Naglatag-latag na gamay with the given restrictions karon nga medyo luag-luag na, makalusot na taggamay nga dili na ta ma RT-PCR test.
Alright. Shout out, sir.
Makalusot na ta og Zamboanga basta di lang ta sa Batangas City, kay pila ra to siyuton.
Idol. Idol, idol.
Murag daghan
Shout out, shout out.
Paki-like lang ko sa Rocky James Gabatan TV.
makalusot na ta sa Palawan, makalusot ta padulong dito sa Mati.
Alright. Sir, shout out, sir.
Shout out!
Next
ERC Tagum Main.
Alright.
Kaya we will be conquering again the Mindanao through our two-wheel vehicles.
Naman ba? Shout out, sir. Shout out on the Exernation Riders Group. Alright.
October gyapon, padayon gyapon ta sa atong mga advokasya
Shout out, shout out, master.
Takuwin TV.
sa pagtabang ngadto sa ato ang mga kaigsuonan.
Please follow Pitik ni Jojo. CP sa to?
Ilabi na gyud kining atong
CP Pitik.
CP Pitik.
pagtabang sa paghatag niining mga Tagpila na ang rate
Alright. Thank you, sir.
Guys.
karon?
Shout out, shout out.
Tagpila 200 na sa Bulacan or
Shout out Sorry Tabay TV Vlog.
Alright.
200, but your 200 will multiplied to how many sets of modules for how
Shout out to Hugot Rider. Like and follow for more Hugots. Alright.
Nawala ang sakit sa kita babae.
many weeks, and will help our children
Shout out, ma'am.
Hi.
every
Sama na naka-vlog.
Ingani ka kwan.
now and then. Kay kung atong pagtuon
Awa kamot guys.
Ay, hello, Mami Sisi.
Awa guys. Diba?
sa kanila.
Porma, porma. Ika porma bro.
So, dako ni tabang
Shout out, shout out.
Shout out Pitik di Body.
Module una o pag-check up or pwede
Guys, palit mo sa akong merch. Thank you.
Oh, palit ako guys, ayun mo paglangan.
na mapasa sila kay
Gwapo kayo na.
Shout out, shout out.
Shout out.
Fred Rider Motovlog.
Mami Sisi.
Unya i-check ni Advisor
Hi guys.
Okay, Pitik.
kung usable na ba sila or pwede na sila i-disregard.
Ha?
Pero kami, always na kami nga paningkamutan nga mariskarte pa rin siya kay wala itaw isublay from the Cebu, especially sa ako ang campaign. Ihunong nila nagpaog sa imo og man low income kay man sila. Kabalo sa naman na, kabalo sa tuloy kay mo sa mga school. So again, fellow riders, sa tuwang pagpamauli, siguro na imulahos diri padulong sa taas.
Shout out, sir.
Ako alang information sa given nga ulan
Toril chapter, Toril chapter. Toril chapter.
Oh,
kagahapon, murag magdaro jud ta usa ta makalusot og Baluarte. Mo nang kami manaog na lang mi og balik, dili mo mulahos dito kay daghan tag ka agian diri nga pwede tag mulahos og Santa Josefa, pwede ta mulahos diretso og Montevista.
guys, mga riders guys.
So sa mga laagan, katuod sila ana, ako taman raman ko sa Tagum. Bitaw again, daghan daghan kayong salamat, Ma'am Princess, sa atong MC o sa ato ang tanan. Again, ang akong pagyugpo sa matag rider nga naningkamot aron makatabang sa ato ang tanan. Daghan kayong salamat.
Thank you so much, sir. So, dili jud mahuman ang among pagpasalamat gid sa inyong tanan. And now, may I introduce to you the very person na siguro gigamit sa Ginoo para kami ang inyong mahatagan aning mga blessings nga nasa among atubangan karon. So, everyone, may I call in the Secretary of the Night Hawk Riders of Davao, Maine, Miss Marcel Pugoy. A round of applause, please.
Hi! Mingaw lagi. Hi!
Hello.
Okay, so maayong buntag sa tanan. Sa wala pa kaila nako, ako dai si Marcel Pugoy, taga diri ra pud ko pero naa ko sa Davao nagpuyo. Pero diri ko nag-eskwela. So silang teacher, wala silang i-approach pero nakita nako nga daghan
Shout out mo, sir.
Shout out!
kaayo nagkinahanglan sa mga diri nga kailangan
Shout out! Takbong Pogi Riders Club!
Alright.
jud nila guidance sa mga
Pero taga-Cagayan mi.
So ako na-realize na ako nga nag-organize og event, nakatabang mi sa
Shout out mo, sir. Ah, shout out. Team Pogi.
Team Pogi.
Team Pogi. Team Pogi.
i-offer nako ang Kaligutan para matabangan pud sila. So, mo na ako ang choice. So, kami nag-invite mi sa inyo ha, mga rider.
Shout out.
Nagpasalamat pud dako kay sa among invitation, ni-join mo sa among event.
Team Pogi.
At the same time, silang teacher, pag-approach na ako sa ilaha, thankful kaayo sila kay need jud ay kaayo nila og bond paper pero wala sila kabalo og asa sila moadto. Tapos magpasalamat po ko sa MXRC Laak Chapter sa ilang sekretary o kato ilang mga officer nga nitabang sa amoa nga mag-facilitate kay Kapitan sa mga tanod diri sa Kaligutan nga mosugot sila.
So guys, ito guys. Mga club guys.
So daghan kaayong salamat sa inyong suporta. So sa sunod pa nato nga mga event, magkita-kita gihapon ta kay kani mga dagwaya mo gihapon ni inyong mga ani. So, ora to siya. Again, daghan kaayong salamat sa inyong suporta.
Shout out mo, sir. Shout out. Shout out. Shout out. Video ni.
Thank you.
Video ni. Video ni.
Shout out sa akong mama dito, nasa abroad.
Thank you so much, ma'am.
Shout out.
Shout out Team Truck.
May Makabali sa Kaligutan Integrated School.
Okay, thank you na, sir.
Sayaw, bebe, sayaw, bebe. Shout out, sir. Shout out.
Budget.
Sticker, sir. Sticker. Sir, sticker, sir.
So now let's proceed to our next
Balik na ko, balik ko. <laughs> Oh, nahutdan yun dito gyud. <laughs> Isa pa. Alright. Pag-energetic ni Master.
Okay, so may I call in the president of Night Hawk Riders of Davao.
Shout out, sir. Bunalok. Bunalok. Lok, bunal.
From Toril Chapter.
Bunalok.
Vice President.
Ah, shout out.
Representative coming from the Toril Chapter. Wala dyan siya lusot.
Mamiliyod na lang ko sa officers sa ato. Magpasalamat lang ta gamay kay wala si Pres diri. Mamiliyod ko.
Okay, so also be ready, Santa Cruz Chapter and Santo Tomas Chapter.
Cute sa among rider.
Round of applause, please.
Shout out.
Hi, shout out daay sa mga Night Hawk Tagum.
Alright.
Thank you sa tanan no nga
Shout out, Rex Speed Motovlog.
Kami po nagapasalamat na nakahatag po rin tabang sa tanan. Salamat sa Toril Chapter.
Thank you so much. How about from the Santa Cruz chapter? Do we have any representative coming from Santa Cruz? None? Okay, let's proceed to the Santa Cruz chapter. Any representative?
Bonalok! Bonalok! Bonalok!
Og Honda.
Ah, hello mga kasisi. So, Family Mix Rider Club, shout out! Let's go! Okay, thank you guys.
Kasisi. Collaboration ni siya sa expression ni Lodico nga what a good ato ni, di ba? And then, ang amo pod sa amo ano is Bunalok sa Team CC. So, gisabay na lang po nako ang expression ni Sir Ryan Catarman. Yung sinasabi niyang let's go. So, nagkasami person na ni karon. So, ang ato ang giingon is what a good ato. Okay, Panalo man na.